Alamat, ang gunting ng katotohanan. Sa isang tahimik na baryo na napapalibutan ng kagubatan, may isang simpleng mananahi na nagngangalang Sarya. Kilala siya hindi lang sa galing sa pananahi, kundi pati na rin sa kanyang katapatan. Isang araw, may matandang babae na dumating sa kanyang pagawaan gulagulanit ang damit at pagod. Humingi ito ng tulong para tahiin ang maliit na punit sa kanyang kasuotan. Walang pag-aalinlangan. Tinahi ito ni Sarya ng walang bayad. Bilang pasasalamat, iniabot ng matanda ang isang pares ng pilak na gunting. "Hindi ito karaniwang gunting," aniya. "Ibinubunyag nito ang nakatago at pinuputol ang kasinungalingan." Hindi agad naunawaan ni Sarya, ngunit kalaunan ay nakita niya ang kapangyarihan nito. Nang subukan niyang tahiin ang isang coat na anilay aksidenteng napunit, tumanggi ang gunting na gupitin ito. Kalaunan, nalamang ninakaw pala ang coat. Sa paglipas ng panahon, nalaman ng mga taga-baryo na nakakaramdam ang gunting ng katotohanan at kasinungalingan. Dumadayo na ang mga tao sa kanya, hindi lamang para sa pananahi kundi para sa hustisya. Ngunit ang kapangyarihan ay laging kinaiinggitan. Isang gabi, sinubukang nakawin ng isang sakim na pinuno ang gunting. Nang maramdaman ni Sarya ang panganib, bumulong siya sa gunting at bigla itong nawala, hindi na muling nakita. Ngayon, sinasabi ng alamat na ang gunting ng katotohanan ay muling magpapakita lamang sa kamay ng isang taong dalisay ang puso at tapat sa lahat ng oras. May mga mananahi pa rin na nag-iiwan ng espasyo sa kanilang mesa baka sakaling bumalik ito.